Ito, magluluto ako ng kalderetang kambing. Yan. Meron tayong, lalagyan ko siya ng pineapple chunk, garlic onion, carrots, and tomato, uh, potato. Yan. Magluluto tayo ngayon ng kalderetang kambing. Ito, magigisa na tayo. Lagyan ko ng olive oil. Lagay na natin ang garlic. Ito, lagay na natin ang sliced onion. Lagay na natin itong pinakulo natin kambing kanina. Takpan muna natin at uh, hintayin natin na magisa muna yung karne. Pinakulo na natin ito kanina. Pre-cook. Lagyan na natin ng tubig para lumambot yung karne. Pakuluin lang natin hanggang lumambot. Tapos lagay natin lahat yung mga rekado. Ito, lagay na natin ang ating pineapple tsaka yung juice niya. Para kumapit yung lasa. Mamaya na natin lagyan ng uh, soy sauce at saka seasoning pag malambot na. Ilagay na natin ang ating kaldereta mix. Lagay na rin natin yung soy sauce. Lagay na rin natin ang ating carrots and potato. Ito na yung niluluto natin na kaldereta. Kalderetang kambing. Yan. Pinapalambot ko na lang at uh, yung sabaw niya also, konting pa-dry lang konti. Yan. Luto na itong kaldereta. Malambot na. Ito, luto ng ating kaldereta. Malambot na. Yan. Tsaka, nag-ano na rin yung sabaw niya. Konti na lang. Yan. Ito, luto ng ating kalderetang kambing. Yan. Yan. Thank you for watching. Yan. Luto na siya. Yan. Oh. Gaw nila kanan. Yan.